Hello, hello! Good day mga sisi! Good morning at ready na naman ako pumasok for today. Pero bago yan, papakita ko muna yung outfit ko sa inyo. Kasi nakaready na ako, tapos na akong mag skincare, tapos mag-lotion. Prepared na ako, bibihis na lang tayo mga sis. So ito yung outfit natin <laughs> for today. Niready ko na siya. So bali yan yung outfit ko for today. Ito yung most used short ko. Yan yung madalas ko yung gamitin. Parang, parang favorite short ko na siya. Ito yung ating bagong top. Knitted top and turtleneck. Pakita natin kung ano yung magiging resulta ng ating outfit. At syempre, huwag natin kalimutan ang ating slippers, mga sis. Ito na lang, yung white na lang gamitin natin. Medyo marumi pero punasan na lang natin siya. Lilinis din yan. Ayan, tara na, pakita ko yung ating outfit for today. Ay, bongga siya mga sis! O, di ba kahit ganyan pa lang, <laughs> lakas na makasexy. Pero ang gagawin ko dyan, itatuck in natin siya. Di ba? Para mas, ay, oh, ang cute nga eh, di ba? Itatuck in lang natin siya. Wait lang, tuck in ko lang to. Ayan, so perfect. Gusto ko sana mag-add ng belt, pero wag na. Para hindi masyadong O A. Oh, di ba? Ganda-gandahan na tayo. Wait lang yung earrings ko. Siyempre, hindi mawawala yung earrings natin. For the ganda-gandahan tayo for today. Mag-end of the week na. So, kailangan dapat bongga pa rin tayo. At before tayo <laughs> umalis, syempre dapat maglalagay tayo ng pang-protection. Wait lang. Oh, hindi mawawala yung <laughs> ating powder tawas mga sis. Pang-protection yan. Baka mamaya mangamoy tayo. Mahirap na, nakakahiya. Maglalagay <laughs> muna tayo mga sis. Oh, yung may mga amoy dyan. Huwag niyo kakalimutan magtawas bago <laughs> umalis ng bahay. Kunti lang naman, huwag masyadong marami kasi baka mamaya malaglag yung mga tawas habang naglalakad tayo. Nakakahiya. Ang ganda kasi mag-mix and match. Alam niyo mga sis, hilig ko talaga yung mag-mix and match ng mga damit. Pag ayan, yung outfit dapat laging maganda, 'di ba? Para kahit wala kang pera mga sis, bongga pagkakamalan <laughs> kang may pera. Hindi, wala namang masama kung mag-aayos kayo ng susuotin nyo, gagandahan nyo yung mga outfit nyo, wala namang problema. O, di ba? Kabog-kabugan na naman tayo dito mga sisi. Suklay na lang tayo. Tapos gora na tayo. Maaga umalis si Lolo Hari nyo. Kasi siya lang mag-isa pumasok ngayon. Nag-commute lang siya. Wala siyang kasabay. Nagustuhan nyo ba yung outfit natin for today? Diba? Simple lang pero napaka-eleganteng tignan. Dapat ganyan kayo. Gandahan natin araw-araw. Ibigay natin yung best natin araw-araw, di ba mga sis? Let's go!
Ready na tayo makipagbakbakan mga sis for today. Ayan na ang ating full outfit with my bag. So, gora na tayo mga sis. Let's go na for today.